So ano-ano po, Doc, yung usually parang steps natin sa ating mga mommies po kapag pumupunta na po sa clinic? Ano po yung unang-una po natin ginagawa sa mga prenatal care po?
Sa prenatal care, syempre, chikahan portion muna.
<laughs>
We want to get, di ba, yung history niya. Kaya po pag nagpa-check up kayo, be honest sa healthcare provider nyo, whether po kaming mga OB, mga generalist, mga nurses, or midwives. Kasi nariyan kami for you. Ikuwento nyo lahat. So, ang tinatanong namin doon, bukod sa kung kailan yung last menses, kasi important na ma-establish natin kung ilang weeks na yung pagbubuntis at kung kailan siya manganganak. Importante ikwento nyo, meron ba kayong mga previous na mga karamdaman? May hika ba kayo? May allergies ba kayo? May mga pagtaas ba kayo ng presyon? Meron ba kayong previous operations? Sa lahi nyo, ano yung mga meron? Yun yung number one, yung history. Tapos, syempre, physical exam is very important. And part of that, of course, yung vital signs. So, minomonitor natin yung blood pressure, yung heart rate, yung temperature, respiratory rate, and so on. Kasi importante na ito yung mga bagay na ginagawa every time bumibisita. At kinukuha natin, syempre, ngayon timbang for baseline. So, yan yung unang steps. And based doon, sinabi ko kanina yung mga importanteng labs. Pwedeng madagdagan yon depende doon sa naikwento na i-share ng patient. Kung may problema pala siya sa thyroid gland, well, isasama ko yon ulit sa pag-testing, no, doon sa kanyang lab workup. Kaya importante na kinukwento niyo po lahat so that we'll know ano ba yung anticipated problems natin.
Yun na.
Dok, paano naman po dun sa mga mommies na nagkaroon ng miscarriages before? Iba na po ba yung parang treatment? May babaguhin ba tayo sa treatment kapag nagkaroon naman sila ng, kumbaga, ng panibagong baby tas naaalagaan po?
So, yung mga may previous miscarriages, previous preterm labors, kina-classify natin sila, of course, as high risk. So, tinatag ko na yan. So, sa chart ko, nilalagay ko agad at the onset, unang check-up pa lang, low risk ito. Ito, high risk to. Kasi, ang check-up po natin, may schedule yan, ha? For low risk patients, from 4 to 28 weeks of pregnancy, pinapabalik namin kayo once a month or every 4 weeks. Tapos, pagdating ng 28 to 36 weeks, every 2 weeks na po ang balik.
Ayun, mas madalas
Pagdating 36 to 40 weeks, once a week na. Pero kung kayo po ay high risk, definitely pwede hong mas frequent, no, yung visit sa amin. Kasi nga may mga minomonitor kami.
Doc, sa mga ano naman po, sa mga pregnant women na may mga health conditions, may mga specific po bang health conditions na high risk nga sa pregnancy?
Oo, yung mga, kunwari, before pa lang pregnancy ay may hypertension na sila. Before pregnancy, mataas na yung kanilang presyon. Bago pa lang magbuntis, eh talaga namang hinihika. Or yung may mga sakit sa puso. So talagang ito yung mga medyo binabantayan natin. Yung mga patients na previously naoperahan also, na cesarean, high risk din yan.
So, ang classification, hindi lang yung nabanggit mo na kung may medical problem prior to pregnancy, but also yung may mga previous operations or previous delikadong panganganak also. Laging naka-indicate din yan na, oh, nahirapan to nung una. Preterm yung una niya. Kasi pag preterm din yung unang baby, chances are pwedeng mag-premature ulit yung susunod na panganganak. High blood siya sa unang pregnancy, malaki yung chance, high blood na naman siya ulit ngayon, so babantayan natin yung BP. So case to case talaga.
Doc, sa prenatal care din po ba pwedeng malaman kung ano po yung choice ng isang mother sa kanyang panganganak, whether it's normal, cesarean, or yung natural birth po, na water birth?
Naku, ang ganda ng question mo kasi kaya nga may essence yung pagpiprenatal natin. Kaya kayo pinapabalik at certain periods, iba rin yung mga paksa or pinag-uusapan. So towards sa third trimester, before kayo manganak, maganda nakahanda na, nakahain na yung birth plan. So pag-uusapan niyo yung mabuti together with the patient and even the family, ano ba ang best para dito sa pasyenteng ito. For low risk, usually, ang ina-advocate natin, of course, normal spontaneous delivery or vaginal delivery. Pero in some cases na identified natin, kunwari, may placenta previa siya, may previous CS siya, pag-uusapan yung kung kailangan i-schedule siya for an elective cesarean section, yung mga ganon. Tsaka, saang ospital ba? Tama ka, gusto ba niya? Gusto ko, Dok, water bath, ano, water birth ang gagawin ko ngayon, mga ganyan. Ayoko ng anesthesia, gusto ko Lamaze, mga ganon. So, importante yon. Imagine nyo kung di kayo nagpapa-check up, tas biglang nag-labor kayo, walang kaplano-plano. Doon nagkakaroon talaga ng complications yung mga walang check up kasi nalilito tayo, ano ba ang ruta ng delivery na to? Saan ba to dadalhin? So, kailangan planado talaga.
Dok, naalala ko kasi yung kapatid ko po, parang nakabalot yung umbilical cord niya. So naisip ko, importante talaga na mayroong prenatal check. Pero ano pa po ba yung ibang mga conditions na parang mag-result sa parang emergency C-section kapag ka nakita na ganito nangyari sa baby sa loob?
Ayan, isang mga common na nakikita namin ay yung malpresentation. So, ibig sabihin, dapat kasi una yung ulo sa birth canal. Yan yung natural. Kaya 'di ba, sa bahay nga pwede, manganak, lalo na nung unang panahon, kaya yon. Pero kung malpresented, kunwari balikat yung nauuna, hindi lalabas yan.
Nakatabingi.
Ang nakakatakot, dadalhin sa ospital, may dumadangle ng paa, yung breech.
Ay, naku, nakabaliktad.
O, diba?
Yung pinsan ko po ganun, Dok.
Diba?
<laughs>
So, hala, biglaan na.
Nag-slide.
Kailangan na tong i-CS. So, yun, malpresentation is one. Second ay yun nga, placenta previa, delikado yun. Kasi pag placenta previa po, nauuna yung inunan compared sa baby. Hindi mo naman pwedeng i-deliver yung placenta bago mo i-deliver yung baby. Kasi mawawala ng oxygen, ng blood supply yung bata. Mag-hemorrhage. So pag placenta previa, outright CS na po talaga yan.
Yung mga ganon. Sa, 'di ba napaka-importante na nakikita kayo, nakakapagpa-ultrasound po tayo kasi may mga bagay na hindi mo yan na-examine. Nahahawakan lang siya, alam mo na agad, no? May mga bagay, ultrasound lang yung nakaka-detect. So dapat po handa tayo for these emergencies.
But Doc, during the phase naman po ng pregnancy na kailangan po ng mga exercises, pati po yung mga supplements, ano-ano po yung mga usually po na binibigay po natin sa ating mga mommies po?
Okay. Prior to pregnancy, pinapastart na natin sila on folic acid at least 3 months before sila mag-try mag-baby. So, yung folic acid na yun, i-carry over natin for the entire first trimester. Personally, ako, yun lang muna binibigay ko sa first trim kasi I really consider na nagsusuka pa yan, nahihilo. As much as possible, ayoko silang bigyan ng mga malalaking tableta or mga lasang kalawang, right?
Ay.
Unless, dahil pina-CBC ko, pina-work up natin, ay may anemia siya, bibigyan ko na siya agad na anti-anemic kagaya ng ferrous sulfate. Pagtapak ng 12 weeks, mandatory na that we give, yun na, ferrous sulfate para i-safeguard yung blood loss during delivery at calcium. Kasi mahirap din na nakawin o kunin ni baby yung mga calcium stores ni nanay.
Ay.
So, sa lahat, ferrous and calcium, yan yung pinaka-mainstay. Ang folic acid na iniinom prior to pregnancy, pwede ring i-carry over hanggang sa dulo ng pregnancy and until breastfeeding. Pero as to yung mga ibang supplements, no? Kung kaya ng budget, why not? Yung mga multivitamins, right? Ngayon, flu season, pwede rin mga vitamin C, pamprotekta sa sakit, okay din po yan. Tanungin nyo lang din po yung OB kung lalo na ang dami nyong iniinom. Importante rin, tama yung scheduling.